Isa ka ba sa mga hindi nakaintindi dito? Isang short na description ng gym business. Sa gym business, isang beses ka lang mamumuhunan. Sa gym business, hindi kakainin ng oras mo. Sa gym business, kahit manlibre ako ng isang buong barangay, hindi ako lugi kasi walang nawalang inventaryo sa akin. Magandang araw po, ako po si C R P ng Gym Depot. So, meron tayong nag-trending na video. So, marami nag-question dun sa, sa video natin na yon. So, ang sinabi natin dun sa video na yon, una ka ako, ang gym business is isang beses ka lang mamumuhunan. Totoo naman po yon. So, may mga nag-comment kasi na papaano yung kuryente, papaano yung trabahador, yung upa. So papakita natin sa video yung comment na yon. Ang kuryente po, ang upa po, at ang pasweldo ay hindi po siya part ng kapital. Ang mga nasabi ko po mga uh, bagay na yon ay parte po ng operational expense. So sa negosyo po kasi, iba ang operational expense or ang kapital. So yung operational expense po kasi, kalimitan, ito yung mga araw-araw o buwan-buwan na gastusin ng isang negosyo. So ay ito nga yung mga upa, yung pasweldo, at iba pa. So yun yung operational expense. Pero yung kapital po, yun yung kailangan natin na uh, pa, unang uh, gastusin o unang pera para mabuo yung uh, negosyo. So kagaya ng gym business, ang kapital po rito is itong mga equipment. So pag nagtayo kayo ng ano, ng gym business, natural yan, kahit anong negosyo, merong tinatawag na operational expense. So iba yung kapital, iba yung operational expense. So sa gym business, ang kapital is yung mga equipment po. So yun po yung sa, I hope ma- ma-distinguish natin kung ano yung mga kapital at ano yung operational expense. So another uh, naging, na, na, nasabi ko po doon sa, na, sa, sa video na yon is, kako kahit isang buong barangay, pwede kong ilibre nang hindi ako malulugi sa inventaryo. So sinabi ko po yun. Totoo po yun. So again, marami pong ano, marami pong nag-comment sa atin, ano, isang buong barangay, ililibre mo, lugi ka doon. So, ito po yung uh, opinion ko po dito. So bilang negosyante, uh, kapag alam natin, kagaya nito, alam ko na kaya ko maglibre ng isang buong barangay, ay hindi naman po ako araw-araw maglilibre ng isang buong barangay. So tama yon. Kaya ko maglibre ng isang buong barangay. Pero bilang negosyante, ang gagawin ko yan, palibasa, alam ko na kaya ko manlibre, gagamitin ko yon para sa promotion ko. Papaano?
Kagaya dyan sa ano, perfect example po, magbubukas po tayo ng Gym Republic dito sa uh, Lipa City. So dito sa Gym Republic, manlilibre po ako dyan. Kung kayo ay pupunta sa Gym Republic, magpa-schedule po kayo, mag-P M po kayo sa Gym Republic Lipa City. Uh, P M nyo ko po kami, ilalagay ko po yung page ko. So mag-offer kami ng libreng two weeks. Aha? fourteen days, fifteen days na libre. Makapag-gym ka lang sa Gym Republic, ang kailangan mo lang bayaran doon ay yung annual membership. Tapos libre ka dalawang linggo. Ngayon, ito yung sasabi ko. Itong mga libre na to, ito yung mga ginagamit namin promotion. Okay, ito example na to ha. Limitahan natin, huwag muna isang buong barangay. Okay. So sa Gym Republic, kita nyo naman yung mga Gym Republic natin. Papakita natin yung Cavite City, papakita natin sa Tarlac. Actually, kasya isang buong barangay dyan. Pero huwag na natin pagkasyahin, ano? So ito yun. May promo kami sa Cavite City. Kunyari, okay, may isang tao, pwede siyang maghakot ng dalawang tao. Okay, yung isang tao na makakapaghila ng dalawa pang tao na magbabayad sa gym, libre ka na. Okay, so tatlong tao ang pumasok sa gym, yung isa libre, yung dalawa may bayad. Okay, so nag-gym yung tatlo. Nalugi ba ako? Meron bang naubos na, na, na inventaryo? Wala, di ba? Ang nangyari ngayon, maaari na libre ako, pero nakatanggap ako ng dalawa. Okay, gawin natin isang buong barangay ngayon. O, kunyari, nang libre ako isang buong barangay, pwede ako manlibre ng isang buong barangay, pero yung bawat tao sa barangay na yon, magdadalawa ng, magdadala ng dalawang tao para magbayad, di, di, di kumita naman ako, isang buong barangay ang, nalu, ang nilibre, dalawang buong barangay ang nagbayad. Okay? Ito kayo yung sinasabi kong wala akong lugi sa inventaryo. O, ito. Lagi natin kasi kinukumpara yung ano, eto, I'm sorry ah, hindi ko po sinisiraan itong mga negosyo na to, pero galing to sa comment ng mga uh, uh, ibang mga sumusunod sa video. Sabi nila, kinumpara tayo sa itloga, itlogan, bigasan, di ba? So ikumpara natin, bakit ako walang nalugi sa inventaryo? So, uh, pagpalagay natin, yung isang beses may tapsilugan siya. So sa tapsilugan ba, oh, okay, doon sa sinabi ko, may isang tao na nang libre na, naghila ng dalawang tao, tatlo silang papasok sa gym, yung isa libre, yung dalawa may bayad. Bilang gym owner, may nawala ba sa aking inventaryo? May nalugi ba? Wala. Okay. So ngayon yung tapsilugan, Tatlong tao pumasok, isang tao may bayad, dalawang tao, ah, isang tao libre, dalawang tao may bayad, may lugi ba yon? Meron. Kasi yung isang tapsilog na kinain nun, walang bayad, lugi ka sa kapital sa inventaryo nun, sa inventaryo. Pero ang susunod na tanong niyan, eh paano yung upa? Paano yung uh, pasweldo? Kuryente? Eh parehong meron po yun. Kasi yun yung operational expense. So ibang-iba po yung operational expense sa kapital. So yung inventaryo kasi, eh, perfect example ito. May kaibigan ako, Palang, pangalan natin si J R. Si J R may tindahan ng bigas. Ako, meron akong gym. Sabay kaming nagbakasyon ni J R. Isang buwan kaming nawala. Tapos, yung kahera ko sa gym, nilimas lahat ng pera, nilimas lahat ng kita ng gym sa loob ng isang buwan. At si J R, ganun din. Yung kanyang bigasan, nabenta lahat. Pero yung pera na kinita o benta, kinuha rin ng kahera niya. Bumalik kami ngayon doon sa tindahan namin. Ako, may babalikan pa akong negosyo. Bukas, mag-ooperate ako, kikita uli yung gym ko, pasok ang pera. Si J R, may bigasan, nilimas ng benta, naubos ang bigasan niya. Nilimas ang pera, si J R ba may babalikan negosyo? Wala na. Wala na yung bigas niya eh. Yung pera na pinagbentahan ng bigas, kinupit ni kahera, wala na. So yun po yung sinasabi ko na kaibahan ng gym business. Ito ho ah, hindi ko po sinisiraan yung bigasan, yung itlogan. Ang pinopromote ko, yung kagandahan ng negosyo ng gym. So yun yung sinasabi ko na walang lugi sa inventaryo. So ano to eh, ah... Uh, pag minsan kasi yung reels natin, maiikli lang. Pero kung iintindihin mo kasi, or yung papanoorin mo yung buong video, mas maiintindihan mo. Mahirap kasi, honestly, sa panahon ngayon, kung makikita nyo yung mga comments sa comment section ko, marirealize mo na maraming Pilipino pa talaga ang hindi namumulat sa maraming bagay, especially pagdating sa finance, pagdating sa negosyo. So, I hope, ano, wala akong gustong ma-offend dito sa, sa video ko na to. Ang, ang, ang purpose ko po sa, sa, sa video na to, sa mga videos ko is makapag-share po ako ng information. So, malaking bagay kasi yon. So, again, katulad ng sabi ko nga, ang gym business, hindi special na negosyo yan. Ang gym business, walang garantiya yan, nakikita ka. Kag ang gym business, kagaya ng ibang negosyo, na pwedeng kumita at pwedeng malugi. Depende sa mga taong nagpapatakbo nito at papaano niya to pinapatakbo. Ang kaibahan lang ng gym business sa ibang gym business, correct me if I'm wrong ha, pwede kayong mag-comment. Sa gym business kasi, nandito kami, yung Gym Depot. Ah, hindi nyo ko makikitang magbebenta ako ng ano, ng, ng gym equipment. Hindi ko sinabi, bumili kayo ng ano, ng bench press, neto, wala. Lagi kong pinopromote yung gym business. Ang kagandahan kasi dito sa Gym Depot, Pag dito ka kasi kumuha sa amin at nag-start ka ng gym business, along the way, ginaguide ka namin. Ay, nako, namura ako. Namura ako na isang kliyente. Shout out kay Sir Rex Jersey ng Sorsogon. Minura ako niyan. Kasi, sabi niya, di ko na sabihin yung mura. Sabi niya, Sir R P, tumawag eh, Sir R P, sabi mo five hundred lang ang kikitain sa gym business. Eh, one thousand five hundred a day na kinikita ko ngayon. Ay sabi ko naman, Sir Rex, Sir Rex, ang sabi ko pinakamaliit na pwede mong kitain sa gym business is five hundred pesos. Hindi ko naman sinabi yun yung pinakamalaki. Sir Rex, comment ka dito, isi-share natin yan. Uh, pakita natin yung gym mo. Ito, yung kwento ni Sir Rex, maganda yan kasi ano yan eh. Matagal ko, no, madaldal din yan. Tagal ko kausap yan noon pa yan. Nagsimula yan sa personal gym lang. Sa bahay, naglagay, kum-, parang kumuha siya ng equipment sa akin na siya lang gumagamit. Later on, nakita niya may mga gumagamit na rin ibang kabataan sa lugar niya. To cut the long story short, yung, yung home gym niya, naglagay siya ng ano, <laughs> ng commercial gym na maliit lang. Tapos, ah, ngayon, sabi niya, order na naman si Sir Rex. Actually, kaka-, magde-deliver kami this bukas, Friday. Pare anong, ano, anong gamit yon? Leg press. So, leg press, mag, mag, magde-deliver kami bukas kay, kay Sir Rex. So, eto ngayon ang matindi. Yung mga pinambibili ni Sir Rex ngayon ng gamit, galing na doon sa kinikita ng gym niya. Plus, si Sir Rex is nagtatrabaho pa ha. Nagtatrabaho. Sipin mo, oh, huwag naman na sabihin natin, kasi magyayabang na naman tayo. Huwag na sabihin natin, wag, wag, wag ng one thousand five hundred a day araw-araw ang kinikita. Ang kinikita ngayon niya is, pagpalagay natin five hundred pesos a day na lang. five hundred pesos a day doon sa gym niya, which is fifteen million isang buwan, which is hindi na masama. Nagtatrabaho si Sir Rex, plus sa gym, meron siyang fifteen mil isang buwan, hindi na masama. Di ba? Again, mabalik tayo. Sir Rex, ha, comment ka nyo para alam nila na totoong tao, na totoong nag-, nagnenegosyo ng gym business sa Sorsogon, yung binabanggit ko. So again, I hope, ah, ito yung sinishare namin. Si Sir Rex, isipin mo, babalik tayo kasi yun yung ano ko eh. Ang kagandahan kasi sa Gym Depot, dahan-dahan namin inalalayan yung mga tao. From the beginning up to the operation, ginaguide namin yung mga tao. So although ano ha, kagaya sabi ko sa'yo, walang guarantee na magkiklik at kikita ang gym business, pero mas malaking bagay talaga yung may nag-guide eh. Bakit? Sabi ko nga, kinukumpara ko nga palagi yan sa pupunta ka sa gym eh. Di ba? Pagpunta mo sa gym, wala kang alam. Mataba ka, gusto mo magpapayat, wala kang alam, Pagdating mo doon, di mo alam kung anong gagawin mo eh. Di ba? So, pagdating mo doon, bahala na, dampot ako rito, dampot ako doon, hila ako rito, tulak ako doon. Wala kang kasiguraduhan kung mag-i-improve yung katawan mo. Pero, pag pumunta ka sa gym, at nagpaturo ka sa coach, at igaguide ka ni coach, hindi rin garantisado yon na mag-i-improve ka, pero mas malaki ngayon yung chance mo na mag-improve kasi may nagga-guide sa'yo. So dito ako papasok ngayon. Dito papasok si Gym Depot ngayon. Si Gym Depot ngayon, siya yung magga-guide. Okay. So last but not the least, meron tayong proof of completion para kay Sir Bobby Guana ng Iloilo. Basically, ito pong order ni Sir Bobby is package C na nagdagdag ng ilang equipment plus ginawa natin adjustable pulley yung kanyang crossover. So, again, si Sir Bobby is isa sa mga kapatid natin na, na nagbi-business. Kung di ako nagkakamali, parang O F W si Sir Bobby. Sir Bobby, kung nanonood ka, please, pa-comment po kung tama ako. So again, maiiwan tong business na to doon sa wife niya. So wife niya magpapatakbo. And again, babantayan natin, titignan natin kung papaano po mangyayari doon sa, sa gym business ni Sir Bobby. Ipopromote natin, uh, ilalagay natin kung saan nyo mapupuntahan. So mabalik po tayo doon. Again, maganda po na may nag-a-advise sa inyo, may nagtuturo sa inyo papaano gagawin kasi dito mas lumalaki yung tsansa na magiging successful ka. So ano, I hope ano, uh, mas maliwanagan ngayon yung mga tao na otherwise iba yung perspective, no? So, ulitin ko, sa gym business, isang beses ka lang magkakapital. Isang beses ko lang ipuput up to. Then that's it. Pwede kang umabot ng ilang taon nang hindi na magpapalit at hindi na magdadagdag. Isang beses lang. Again, iba po ang kuryente, iba po ang pasweldo, iba po ang upa. Operational expense po to at hindi po ito part, part, parte ng kapital. So lahat ng negosyo meron yan. Okay? At last but not the least, yung sinabi ko na kaya ko manlibre na isang buong barangay nang hindi ako libre sa, nang hindi ako malulugi sa inventaryo, I hope na-explain ko na yan. Dito, manlibre man ako, walang mawawala sa akin. Pag sa itlogan, sa bigasan, nanlibre ka, may malulugi sa'yo. So I hope maliwanagan na po yung iba at kung hindi pa man, huwag kayong mag-alala, hindi ako magsasawa magpaliwanag sa inyo hanggang makumbinsi ko kayo. Ako po si R P ng Gym Depot, magandang araw po.